Hello po mga kalaki, magandang magandang hapon po sa ating lahat. Alas dos na po ng hapon at tara mamigay po tayo ng mga four digit lucky numbers po para po sa ating lahat. Ito na po ang four digit lucky numbers. Dito po sa bansang Israel, seven seven one eight, Las Vegas, nine three nine four, sa Alaska, seven two one eight, Saudi, six three seven one, Japan, two eight four five, Italy, nine nine six two, Germany, seven three one eight, Korea, two eight zero nine, Greece, four three four zero, Canada, one two seven five, Mexico, two eight nine two, Australia, seven seven one zero, New Zealand, six two eight four, India, three one three three, Philippines, two six five five, Thailand, one seven five nine, Taiwan, three zero five two, Malaysia, two eight five five, Dubai, three nine nine four, Hong Kong, two eight zero two, Singapore, seven zero nine five, China, eight one seven six, Texas, two two seven four. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga four digits lucky numbers po ngayon alas, alas dos ng hapon. Abay takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na ang mga lucky numbers aalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. At sana po ikaw, ikaw mismo na hindi pa nakakaranas manalo, masubukan mong manalo sa Lucky World namin. Good luck!